Kung nagpatayo kayo ng apartment doon sa lupa, it is presumed na lupa ninyo yun. <clears throat> So kung kayo ang may-ari nun, di dapat meron kayong titulo ng lupa. Ngayon, ibang usapan kung hindi ninyo ang pagmamay-ari ng lupa. Okay? At nagpatayo kayo at pinayagan kayo na magtayo ng apartment doon. Ang gagawin ninyo ay humingi kayo sa may-ari ng lupa ng kopya ng titulo. O kaya, ay kung hindi, eh, pumunta kayo doon sa Register of Deeds, dadala mo yung kontrata o kasulatan na pinayagan kayo na magtayo ng apartment doon sa lupa, ng may lupa. Kaya at humingi kayo ng certified true copy ng titulo. Dapat kasi noon, as part of your due diligence, ay bago kayo nagpatayo ng anumang improvements doon sa lupa, kung hindi inyo yun, o kaya binili ninyo, ay dapat meron kayong titulo, no? O kasulatan, o meron kayong tax declaration certificate man lamang. Okay? So makipag-ugnayan kayo sa Register of Deeds at saka sa inyong lawyer, no? Lalo na nagpatayo na kayo ng bahay o apartment dyan sa lupa na ay kung hindi inyo yan, may malaking problema yun kung wala kayong kasulatan. Okay? At kailangan ay kung nabili mo yan, ay dapat ibigay ng may-ari ang kopya ng titulo. Original po ng titulo, yung original na owner's duplicate transfer of title. Okay? Upang sa ganon, ay kampante kayo sa inyong mga pinatayong improvements. Lamang na kayo pag may alam sa batas.